Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw sa ating Quotex. At mag-iwan lamang tayo ng maliit na puhunan, which is the $1 lang na capital natin. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe on my channel para updated ka sa lahat ng videos ko and techniques about trading. So tara, magsisimulan tayo. Ngayon, gusto kong ipakita sa inyo ang pag-withdraw ng pondo mula sa Quotex. Tulad ng nakikita mo, gumagawa ako ng $4,500 sa aking live na session sa kalakalan. At gusto kong bawiin ang halos lahat ng aking mga pondo. Gusto kong mag-iwan lamang ng $1 sa aking account at ipakita sa inyo ang isang perpektong diskarte mula sa simula. Kaya, gustong halaga ng pera ay $4,580. Kaya, $1 lamang ang matitira sa kasong ito. Bilang paraan sa pagbabayad, karaniwan kong ginagamit ang USD Tether dito. Kailangan ko lang humiram sa aking wallet at para sa network ay karaniwang ginagamit ko ang TRX. Tulad ng nakikita ko, kailangan ko lang na kumpirmahin ang transaksyon ito at magiging maganda ang lahat. Oo nga pala, tulad ng nakikita mo, madalas kong ginagawa ang mga transaksyon ito sa Quotex. At lahat ng mga ito ay matagumpay. Kaya kumpirmahin natin ito. Kaya kinukumpirma ko lang ng aking transaksyon at tulad ng nakikita mo, $1 na lang ang natitira sa aking account. Dahil ang $4,500 na kinita ko sa aking diskarte ay mapupunta sa aking crypto wallet. At tulad ng nakikita mo, kailangan kong maghintay hanggang 48 oras hanggang sa aking mga pondo ay nasa aking account. Ngunit sa katunayan, ito ay nangyayari ng mas mabilis. Napakagaling. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang diskarteng ito. Kaya tara na. Kaya guys, kita nyo, na-withdraw ko na ang lahat ng aking mga pondo at dito ako magpapatuloy sa pamamagitan ng pagpupush up ng aking balanse mula sa $1 sa aking live na account. Kita mo, babantayan mo ko. At para sa sitwasyong ito, pinasadya ko lang ang Bollinger Bands at ang RSI ng panahon hanggang 7 at ganitong uri ng session sa palagay ko, ito ay talagang maginhawa para sa amin at makita hanapin ang peak ng mga presyo at lahat ng mga pataas na presyo. Kita mo, nagtatrabaho ako sa ratio ng currency na ito, ang Canadian dollar laban sa Swiss franc. Nakikita mo, kailangan natin baguhin sa bawat oras, bawat uri ng kwento patungkol sa pares. Ito mismong sandaling iyon. Well, magpatuloy tayo sa bullish market dito.
Umaasa ako sa itaas ng bahagi ito ng Bollinger Bands, ipagpapatuloy ko ang aking investment na $1 sa aking investment box. At mag-zoom in ako at pagkatapos ay suriin ito up to and put option ngayon din. Oo, ito ay magandang bagong simula. I just expected this kind of story kasi along this process, as you can see, we are going here with the upper part of the Bollinger Bands. Oo nga pala, hinihintay ko ang mga presyo na tumawid sa mid-range line ng Bollingers at iyon ang dahilan kung bakit ito nangyayari. Kaya't pumunta tayo sa pangalawang ratio ng pera kasama ang pares ng Swiss franc laban sa Japanese yen na may markang OTC. Nakikita mo, ito ay isang kawili-wiling sitwasyon ng mga presyo na tumatawid sa mid-range line sa itaas ng bahagi ng graph, pero i-revise natin ang buong klase ng istorya. Para lang makita ang buong tendency, umaasa ako na ito ay ang bearish. Kaya ganitong uri na bahagi ng buong chart na ito, ipagpapatuloy ko itong bagong panganak na kandila. I will move on this investment. I-invest natin at ilagay ko dito, syempre, $2. Dahil hindi ako mawawalan ng oras at pindutin natin ang put option ngayon din. Ito ang magandang entry point. At ngayon kami ay nagkakaroon ng malaking kita. Kahit sa maliit na halaga, mararamdaman mo ang aking sarili ay talagang masaya. Nakikita mo, ito ang tamang desisyon. Pagkatapos tumawid ng candlestick na ito, pumasok kami sa tamang sandali. Lumipat tayo sa aming ikatlong ratio ng pera, ang euro laban sa Japanese yen. Heto, isang uri ng kumpiyansa na uri ng kwento, ang napakabulusong na uri ng kwento. Kapag nagtatrabaho kami ng mga quote na nasa itaas ng mid-range, nasa linya ng Bollinger Bands Corridor, ang mga tendensiya, at ngayon nakikita natin ang mga RSI dito ay mas mataas sa antas na 70. Umaasa ako na ito ay uri ng overbought zone at narito ang for some minutes na nakaharap kami dito. Magpapatuloy tayo sa $4 sa ating investment box at pindutin natin ang call option ngayon din.
Oo, masaya talaga dito. Ito ay isang magandang sandali upang kunin. Kita mo naman na sumama lang tayo sa mga tendensiya. Iyon ang magandang sandali. Sa ngayon, halos $7 na ang balanse natin. Ngunit, hindi ako titigil sa ganitong uri ng session. Mag-move on tayo. Lumipat tayo sa ating New Zealand dollar at Swiss franc. At ito na, ang magandang sitwasyon para magtrabaho kasama ang bearish market. Mula sa ilang uri ng panahong ito ay kawili-wiling posisyon ng mga presyo. Sa nagbibigay sa amin ng pag-unlad ng mga bumagsak na kandelero, kaya't magpatuloy tayo bagamat nagkakaroon tayo ng hindi gaanong kahabaan ng mga kandelero dito. I will move on and try something in my investment. Magiging $6 iyon sa aking kahon at pagkatapos ay subukan natin pagkatapos ng call option sa pagtawag ngayon din. Oo, ito rin ay magandang entry point. At ngayon, nagkakaroon kami ng malaking kita. Kita nyo, kasama ang mga Bollinger Bands, ang mga panlabas na linya ay lumiliit ng kaunti at iyon ay mahusay na desisyon ko. Lumipat muli tayo sa unang ratio ng pera upang makagawa ng ilang kumikitang entry point. Kita mo, pinapanood namin ang kawili-wiling sitwasyon kasama din ang bearish market. Ngunit, magpapatuloy tayo sa mismong candlestick na ito at hindi nawawala ang aking pera sa oras. Pupunta ako sa aking puhunan na may $10 sa kahon at pagkatapos ay pipindutin ko ang put option at ilalagay natin ngayon. Oo, masaya talaga ako sa naging desisyon ko dati dahil sigurado talaga na medyo pababa ang direksyon. Kaya kinuha ko ang tamang sandali at sa kasong ito, sa tingin ko ay nasa oras lang talaga ako. Lumipat tayo sa aming pangalawang ratio ng pera. Ito ang Swiss franc laban sa Japanese yen. At narito ang ilang uri ng tipikal na kwento. Patuloy natin gagawin sa bahaging ito ang chart. Kaya pag-iisipan ko ang aking puhunan, hayaan nating maging $20 sa aking investment box. Oo, maaari mong sabihin na inilalagay ko ang lahat ng ganitong uri ng kwento. Ganitong uri ng sitwasyon, oo, medyo matakaw ang sitwasyon, ngunit iyon ay aking negosyo. At sigurado ako sa paggawa ng susunod na hakbang, kaya gusto mong maging sigurado din. Bilang ako, inaasahan, isinalang-alang kita. Pagpasok ng aking Telegram channel, kung saan naglalagay ako ng higit pang mga detalyo ayon sa trading customized na diskarte rito. At ilalagay ko rin ang lahat ng mga signal ng libre sa aking Telegram channel upang maaari mong makuha ang lahat ng iyon sa pagtatapon, at ang kasong ito, well, inisip ko na medyo oras na para pindutin natin ang put option ngayon din. Oo, feeling ko talaga proud ako. At sa kasong ito, gusto ko lang ulitin sa'yo ang kailangan mong malaman. Ang paggawa ng susunod na hakbang. At ang kailangan mo lang mapagtanto ay ang pangunahing istruktura at ang lokal na istruktura, at sa kung minsan ay magiging talagang sapat at maginhawa para sa inyo ang pangangalakal. At kung gusto mong tiyak na kung ang pangunahin at ang mga lokal na istruktura, isinasalang-alang ko na pumasok ka rin sa aking Telegram. Kaya naghihintay ako sa iyo doon 24 oras. Sa isang araw, pumunta tayo sa aming ikatlong ratio ng pera. Gusto ko rin kumita ng ganitong uri ng asset. At iyon ay mahusay, nakawili-wiling bahagi ng kwento na kailangan nating isaalang-alang at dito sa panunood. At nakita mo para sa itaas at bahagi ng koridor ng Bollinger Bands, nagtatrabaho kami sa hindi masyadong mahaba na mga kandila. At sa ngayon, nahaharap na tayo sa mid-range ng linyang Bollinger Bands. Koridor, iyon ay magandang sitwasyon para sa amin upang gumawa ng pamumuhunan. Magpapatuloy ako sa $35 sa aking investment box at pipindutin ko dito ang put option ngayon din. Oo, talagang masaya ito sa sobrang pagkakataon at maaari mong tanungin ako, ano ang punto tungkol sa pagpapasadya ng aking uri ng diskarte na binubuo ng Bollinger Bands at RSI? Sasabihin ko sa iyo na ang dami ng deal ay maaaring bumababa. Ngunit, ito ay tungkol sa kalidad. Maaaring talagang mataas ang kalidad sa ganitong uri ng pangangalakal, kaya lumipat tayo sa ating ikaapat na ratio ng pera, dolyar ng New Zealand laban sa Swiss franc. At eto na, ang lahat ng mga sitwasyon kung saan ang mga quote ay narito. Muli sa loob ng Bollinger Bands, kami ay naririto na hindi nahaharap ng anumang uri ng rebound ng mga presyo. Kaya't mainam sa session, pangangalakal na ito ay gumagana ng mababang volatility at mataas na volatility. Bumili ngayon ng pagtatrabaho kami sa mga presyo na nasa loob ng koridor ng Bollinger Bands. I will move on here in the investment. Hayaan ito. Halimbawa, $60 sa aking investment box at subukan ko dito ang pagkatapos ng call option ngayon din.
Tama talaga ako sa ganitong uri ng desisyon. Nakita mo, umaasa ako sa RSI. Iyon ang totoong sandali tungkol dito at medyo tumaas sa ganoong uri ng sandali na pumasok ako sa kontrata. Buy. At tama. Talaga ako. Kita mo, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng magandang entry point at pagkatapos ay gumawa ng deal. Pumunta tayo sa aming unang ratio ng pera at naririto isang uri ng kawili-wiling uri ng kwento. Nakikita mo ang Bollinger Bands dito at may mga panlabas na linya ay narito at medyo malawak. At iyon ay ilang uri ng kwento na nagbibigay sa atin ng sitwasyon. Maging isang pagsali sa ugali sa kasong ito. Magpapatuloy ako sa aking pamumuhunan, syempre, at susubukan ko ang pagkatapos ng $110 sa aking pamumuhunan. At sa kasong ito, subukan natin ang opsyon sa pagtawag ngayon. Oo, talagang sigurado ako sa paggawa ng susunod na hakbang. Kapag tayo ay pumunta sa anumang matalim na impulses, ang kailangan lang nating malaman ay alamin lamang ang tagal ng direksyon ng kandelero. Kaya't lumipat na lang ako na walang anumang matalim na salpok, alam na ang mga presyo ay pupunta at liliko sa kabaliktaran. Ngunit, ito ay magiging isang talagang mahinahon. Kaya lumipat tayo sa aming pangalawang ratio ng pera, ang franc at yen. Narito ang kawili-wiling uri ng kwento noong nakita natin itong napakapulang candlestick na tumatawid sa mid-range line ng Bollinger Bands. At ngayon, isaalang-alang natin kung ano ang ating haharapin. Tignan natin kung ang nararanasan natin dito. Nakikita ko ito ay ang banayad na pagbabagsak ng mga presyo. Iisipin ko ang pagbuo ng bagong kandelero na ito ay habang ginagawa din natin ang pamumuhunan, iyon ay magiging $200 sa aking investment box. Pag-isipan natin sa susunod na hakbang. Sa tingin ko, iyon ay magandang oras at pindutin ang call option sa pagtawag ngayon din. Nagkaroon ako ng oras bago iyon ang turn of prices. At talagang natutuwa ako dahil minsan ang merkado ay kumikilos ng hindi makatwiran. At sa ganitong uri ng kwento, pumasok lang ako sa tamang oras. Kaya kung inuulit mo ang pagkatapos ko, kailangan mo lang magkaroon ng pagkatapos sa iyong karanasan ay pinakamagandang oras na iyon ay pagtatapon. Lumipat tayo sa aming ikatlong ratio ng pera, ang euro at Japanese yen.
Nakikita mong nagtatrabaho ako sa mataas na pagkasumpungin. Umaasa ako na mga presyo ng mga mataas na porsyento ng payout. Ang 4 na minutong bahaging ng chart na ito ay isa talagang kumikitang sitwasyon para sa amin upang malutas. Nakita mo na ang RSI, nakakalipat ko lang mula sa itaas sa linya, tumawid lang sa level ng 70. Pupunta ako sa aking investment box at maglalagay ako dito ng $350 sa aking investment at pagkatapos ay susubukan ko ang kasong ito and call the option ngayon din. Hey guys, everything worked really good in terms of all the signs that gave us with this kind of progression. Talagang sigurado ako tungkol sa paggawa ng susunod na hakbang, kaya't nagkaroon ako ng ganitong halaga. Maikling panahon at hilingin ko sa inyo ang pareho at higit pa. Pumunta tayo sa aming susunod na currency ratio, ang New Zealand at Swiss franc. At kaya sa ganitong uri ng kwento, ang dolyar ng New Zealand laban sa Swiss franc ay narito. Ang kawili-wiling uri ng kwento. Sa tingin ko, ito ay bahagi ng graphic. Kapag isa sa mga kandelero ay lalago sa ganitong uri ng kwento ay magpapatuloy ako sa aking puhunan. Hayaan itong maging halimbawa, 600 sa aming kahon ng pamumuhunan at nakikita ko ang isang mahusay na kaso para sa aming upang gumana ang call option sa pagtawag ngayon din. Pakiramdam ko ang aking sarili ay talagang maswerteng tao. But also after so many sessions, I'm feeling myself anyway being a professional. Siyempre, tulad ng lahat ng iba pa sa mga merkado, mababa o mataas ang pagkasumpungin ay isang pangsamantalang phenomena. Iyon ang dahilan kung bakit itinuturing kong mayroon kang mahusay na compilation ng mahusay na customized ng complex, lalo sa mga indicator. Kaya naman kumikita na lang ako ng malaki. Lumipat tayo sa aming unang ratio ng pera, ang Canadian dollar and Swiss franc. Dito, ang kawili-wiling kwento din ay dahil kailangan natin harapin ang bahagyang lumalagong bearish ng merkado. Ngunit sa parehong oras, magpapatuloy ako sa paggawa ng susunod at paggalaw sa bahaging ito ng graphic dito. Nakikita ko ang mga pabago-bago ng laki ay medyo hilig, ngunit sino nagkakaalam kung ano ang susunod. Lumipat tayo sa ating puhunan at maglalagay ako dito ng $1,000 sa aking investment box. I'm not sure about making the next move. I need to feel the speed of the next candles. So, we'll try. Then, we put the option right now.
Napakagandang resulta. Wish you the same and even more. Iyon ay isang magandang session. Sana nagustuhan mo iyon at napakagandang session iyon. Isang kamangha-manghang resulta, mga kaibigan. Sana nakatulong sa iyo ang video na ito at kung gusto mong magbahagi ng iyong komento at opinion, maaari lamang bumisita sa aking Telegram channel. Just click the link below and see you there.